Nagdadalamhati ang broadcast journalist na si Emil Sumangil sa pagpanaw ng kanyang pinsan na si Engineer Philipp “PJ” Santiago II, na pumanaw habang naghahanda para sa kanyang summit push sa Camp 4 ng Mount Everest, isang lugar na tinaguriang Death Zone dahil sa matinding lamig at kakulangan sa oxygen. Si Santiago, 45 anyos, ay bahagi ng Mountaineering Association of Krishna Nagar Snowy Everest Expedition 2025. Naabot na niya ang Camp 4, ang huling kampo bago ang tuktok, nang mangyari ang insidente. Hindi pa tukoy ang eksaktong sanhi ng kanyang pagkamatay, ngunit isinasagawa na ang mga hakbang upang maibalik ang kanyang labi sa base camp. Kinumpirma ni Sumangil ang masaklap na balita sa social media, kung saan matagal na niyang ibinabahagi ang paglalakbay ng kanyang pinsan sa Everest. Sa isang emosyonal na mensahe, humiling siya ng panalangin at respeto sa pribadong pagdadalamhati ng kanilang pamilya. Nagbahagi rin siya ng mas personal na pahayag. "Ang aming mga mata, na puno noon ng saya. Nang pakawalan ka namin noon patungong Nepal, lumuluha ngayon, at namumugto pa. Isama niyo po kami sa inyong panalangin. Malagpasan namin kaagad ang pait at pighati sa tulong ninyo at higit sa lahat ng mahal na Diyos Ama." Nagpaabot ng pakikiramay ang Filipino mountaineering community at mga netizen sa social media, at inalala si PJ Santiago bilang isang matapang na Pilipino na tinupad ang pangarap.